Ari pala tatay, parang nabitin na rin sa tubig ngayon ano?
Ha?
Parang nabitin sa tubig.
Yan, kumati ng tudo ay.
Siya nga.
Kumati, nagkakakulit na eh, talagang hunaw-hawan lupa.
Oo, ay matutubingan mo ngayon pag ano na?
September ngayon.
September.
Ay, hindi, baka kaya pa naman, tarnay ng tubig ay.
Ah.
Dapat agad nagkatubig gawa ng ang tubig ay ginamit lang sa pelea.
May nagpapahanap nga sa akin lupa, yun daw ay pinagbibili ano?
Alin?
Alin ba diyan, ari?
Oo, yan.
Isang hektar at kalahati. Oo.
Magkano maaabot nun?
Ay, awak ko lang. Nung una ay wari 500 lang isang square meter ay.
Oo. May nagpapahanap nga sa akin. At dito pala tatay, ay makuhol pa ano?
Marami pa rin.
Ah, ay sa amin eh wala na, wala ba itong pag-ong?
Marami ah.
Ay hindi kayang ubusin ng pag-ong.
Ay, kinakain naman dito pagungay.
Ay kaya pala ano.
Kinakain ng... Ito, ibibinta rin ito ah.
Sa ah.
Ito, tubigan ito.
Ilang hektarya ito?
Isa.
May daan naman doon tatay.
Wala nga ay. Meron, awak ko lang kung makakadaan doon. Ayun ay malalim pala, parang latian yun ay.
Ay walang daan.
Ay, tatambakan.
Ah, pero may dadaanan, may dadaanan.
Pero, ay hindi, tatambakan pa.
Simentado.
Para makakita rito.
Ito din ang may-ari tatay, ito rin.
Diba? Ibang may-ari nito, ibang may-ari nito.
Ay, yung ito ang may-ari, itong nasa may mangga dati nakatira.
Yung matanda.
Ah.
Yung matandang nakatira diyan.
Ay, yun ang pinakang may-ari.
Oo, yung matandang nakatira doon dati.
Ah.
Yung mismo ang may-ari. Aanhin ang lupa. Tutubiganin din.
Ay, hindi ko alam tatay. Mga followers namin. Baka gagawin kong ano.
At taga saan ba kayo?
Tetayabasin na dito rin ah.
Sa
Diyan sa luwad.
loob lang ba kayo?
<laughs> Ilan taon ka na tatay?
Eh, ba ako'y ano, 71 na.
Ikaw ilan taon na?
Pa 72 na.
72. Aba. Tamo ka nga naman ano.
Adi, malimit mong makita rin si Kainsan.
Opo ah.
Si Kainsan.
Kilala po ba yun?
Ay, wala ang papanood ko sa...
Sa vlog po.
Oo.
<laughs> Ah, kilala mo pa ba tatay si Kainsan?
Akala ko ikaw yun.
Ako na nga po.
Ay, ikaw na nga ba?
Oo, <laughs> nanonood pala si tatay.
Ah, parang kilala ko, parang kilala ko ang boses mo ay.
Ah, kaya pala. Kaya pala <laughs> ay,
Parang kilala ko yung, sabi ko, parang ito yung boses ni Kainsan.
ah, oo nga po. Ah, nanonood ka pala tatay.
Ha?
Nanonood ka pala.
Ay, lagi sa amin nanonood.
Ah, ako na nga tatay yun. Ay, si tatay.
Ah, taka nga.
Hayaan mo lang. Si tatay, ayos lang po ah. Yan si tatay.
Ah, ikaw ba si Kainsan mismo?
Oo.
Ah, siya nga.
Ah.
Medyo malabo ng mata ko kaya ako eh.
Ah. Kaya <laughs> natawa yung kapatid ko. <laughs> Sabi tatay, kilala mo pala si Kainsan.
Lagi mo kasama yung kasama mo lagi paggugulay.
Oo, tatay.
Yan yung kambal.
Hindi po.
Hindi po, ari po yung si Ace. Si Ace.
Ah, si Iso kasama mo pag-deliver lagi ng Kunes Cariola.
Gulay. Oo.
Ah, ay yung kambal.
Ah.
Andun po sa bahay.
Sa bahay po.
Ah, nasa bahay.
Natawa ko sabi tatay na tatay.
Kung kilala pala si Kainsan ay pala kaharap na tatay. Ay kung ba?
Akala ko sabi ta nila yung mataas ay. Malaking lalaki daw si Kaisan ay.
Oo nga.
O ay na, hindi naman kasi nung kataas na.
Oo. <laughs>
Kaya kinailangan.
Ah, nanonood ka tatay sa bahay? Ah.
Sa amin, may ano sa amin ay may mga wifi, may mga YouTube.
Taga dito ka ba tatay? Taga dito ka po?
Lakawan.
Ha?
Lakawan.
Ah.
Dala sa Lakawan na.
Ay kilala mo si Kuya Nanding, ginagawa ng malapinggan.
Oo.
Ay pinsanin ko.
Yun.
Ayan, dito, dito ah.
Patay na yun ah.
Oo nga. Diyan tatay kami nakakapag-ani tatay.
Parang nakilala ko yung boses mo. Sabi, ay parang ang boses ni Kainsan ay.
Oo. <laughs> Ah, ari tatay, mapapanood mo.
Kaya sabi ko, ha?
Mapapanood mo ari tatay.
Ah, ba't nakakunay ba yan?
Oh, ari buhay.
<laughs> Ay, kailan niya mama?
Ah, oo. Ikaw tatay nagtatabas.
Eh, oo, ninikalawang ko dyan ang dumi. Yan lago.
Ay, siya nga.
Eh, kailan yan mapapanood?
Mamaya tatay, mamaya, bukas na maga.
<laughs> Mga buko na maga.
Mapapanood mo tatay. Ay, anong ganda pala ng ginagawa mo. Ikaw, ano tatay pangalan mo nga po?
Idi.
Ah, tayo mo na may merienda tatay, may merienda.
Ay, ala, sige na, takay katatapos pa.
Ah, si Tatay Eddie. Ah.
Dala mo yung iyong tricycle.
Oo, oh, nadoon tatay, nadoon.
Ah, <laughs> oo, ay, mahina naman.
Ari tatay, eh, dapog mo.
Parang nakain ng maya.
Ah.
Medyo mahina yung padulong na rin. Eh, sinabog ako nga ng abono ngayon.
Siya nga.
Sa aking ibubunutin ko naman yan ay.
Tatay Eddie po.
Oo.
<laughs> Si Tatay Eddie pala, ano po? <laughs>
<laughs> Sabi, ay, talaga buhos na buhos. Wari ko ni Kaisan, sabi ko ito, ay eh.
Hmm.
Kasi ka best friend, hindi mo nakakasama.
Ay, wala po, nasa kanila po.
Kung minsan tayo kasama mo sa vlog ay.
Oo, oo nga po.
Nakikita ko sa
Si tatay pala ay... Ilan tatay ang natanim nito?
ito yung natin ay walo.
Aba, marami pala, ano po?
Ay, hektarya. Ah, ito yung si Ace kung tawagin.
Oo, si Alex po. Kautol po.
Ah, Ace, oo. Ay, akala ko malaking lalaki rin eh. Yung pala yung mababa rin.
<laughs>
Ay, pala pag nasa vlog ay ano lalaki ay.
Oo nga po.
Sa camera malaki.
Oo, sa camera.
Ay, dito tatay daw ay ano, hindi na nag-aabono siya nga ba?
Mag-aabuno ay. Doon sa padulo, doon sa bungad. At yun ay nag-aabuno rin, miski.
Ah. Kakaunti ah tatay.
Oo, kaunti lang.
Marami tatay kuhol. Ito ba tatay eh, nilason mo ang kuhol hindi?
Hindi pa, hindi pa. Hindi pa ako naglala. Maliit pa naman yung dapog ko ay.
Utoy, kukuha lang ako ng kuhol. Ito tatay ginagatan ah.
<laughs> Siya nga.
Nakakapagata ka na rin, hindi?
Hindi ako nangangain ng ganyan. Hindi ako nakakapag...
Ah.
Na
Walang magkunay, pati walang magluto.
luto.
Titistingin ko pala tatay. Yan si tatay po. Yan. Picture mo nga kami tatay Utoy.
Ay, huwag na yan, dumi ko, huwag na.
Hindi.
Huwag na.
Ay, ayos lang po tatay ah.
Yan, dumi ko eh.
Ay, di, ilalo na po ako tatay.
<laughs> Eh, diyan, diyan na, diyan na, diyan na.
Yan makikita. O tatay, screenshot mo nga po.
<laughs>
Madaling utol.
Si tatay po pala yung manonood.
Anak ko,
Yun.
Ah, anong
follower ko.
Maganda pati.
pangalan tatay ng anak mo?
Brian.
Ah, hello po kay Kuya Brian at saka si
Asawa si Grace.
Yan, si Ate Grace. Yan, hello po sa mga anak ni tatay. Si tatay ay ilang taon na nga po? 70.
Pa 72 na nga no October.
Ay, mas maano nga magsasaka. Kumbaga tatay, pag
<laughs> At talaga nakakakunay na rin. Parang gusto ko na rin bitawan ay.
huwag tatay, huwag ka munang, dahil pag ikaw ay kumbaga tumigil sa pagsasaka, ikaw ay manghihina naman, malulupog.
Ayo, lalo manghihina, no?
Si tatay ay 63, tatay ko. Pero tuloy pa rin tatay pag baka
Oo nga,
Tubigan.
kilala mo si tatay.
napapanood ko nila sa vlog.
Pero hindi mo nakikita sa personal sa.
Hindi ko na siguro inamit ko na yun, hindi ko lang matandaan.
Oo po.
Dahil pag napunta sa mga kun ng farmers ay yung mga, oo, yung mga binibigay na ayuda.
Meeting, meeting.
Oo.
Ay, napunta nga po si tatay.
Ay, di nakikita ko baka yun doon, hindi ko lang matandaan.
Mm. Si tatay ay kailangan din magwala pala, magtabas ay. Pero tatay, dire-diretso mo, huwag kang titigil tatay. Dahil pag ikaw ay tumigil tatay, manghihina ka.
Lulupog.
Gawa ng tayo ay ang katawan natin ay sanay sa ano tatay ay sa ano pangalan mo?
Batak. Trabaho.
Sa trabaho.
Ah, mga kaisan. Ay, <laughs> nagpapahanap po ta sa atin yung followers natin ng lupa ay saktong-sakto. Gusto kong alam mo mga kaisan, gusto kong makakwentuhan yung mga tatay, mga lulo natin, mga kaisan. Kumbaga yung mga magsasaka, masarap silang kakwentuhan yan. Ibinili po natin ng kaunting ibinili po natin ng ano, grocery po at saka ano, paring tinapay. Tsaka po merienda. Salo-salo tayo magmimerienda mga kaisan. Ay ano mga kaisan, nakahanap tayo dito kaya lang walang kalsada dun sa gitna. 6 na milyon, isang hektarya at kalahati. Ay ano, wala naman dadaanan. Lilipad.
<laughs> Ang hirap.
Ay pasensya na po sa nagpapahanap. Ay hahanap pa tayo ng bago. Ay ang budget po niya nasa 8 milyon ay. Ay gusto ko naman na ihahanap sa kanya yung mga tabing highway talaga. Ang mga kanya si Tatay Eddie oh. Ayun oh. Tay! Woo! <laughs> Tayo may merinda. Masarap kahuntahan po aray kahit malamig. Malamig din eh. Ang laki din ng patubig nila. Oh, tamo. Tamo.
Oo.
Ito yun oh. Kaya lang hindi daw umaano sa taas.
Aray. Ah, doon natin sa kubo tayo, baka.
Doon na tatay, may dampa mo.
Hindi, wala mga pero mga ako na doon.
Diyan tatay, tatay, diyan na, kahit diyan na. <laughs>
Yan, nag-abala pa kayo eh.
Ay, walang problema tatay. Pagkadalang-dalang naman tatay magpangita ay.
Ay, dito pa kayo makakaidaan.
Oo nga.
Lumipat kami sa baka yung mga bata kinakamat ko sa kalat.
Sino ang pangalan ng anak mo po ba tatay?
Dalawang pangalan, dalawang anak ko ay isang
San Luspala din ba sila?
oh,
Ano pangalan kaya?
Michael at saka Brian.
Ay baka nga tatay.
Ilang taon ka na ba?
37 na ako.
Ay, ba't makotesta ka? Kinay 40 na ay.
Ah. Doon lang tayo sa Pilapil tatay.
Una sila. Una sila sa iyo.
Ay kakain natin ng pansit.
<laughs> Nagkabala pa ay.
Aba, ay tatay, napakatalang naman ay. Ah. Dapat nagpambagat din ano. Ano sabi tatay, kilala mo ba si Kainsan? Taga doon yun na. Ano tatay?
Ha?
Yung pala kaharap mo na ano?
Parang namumukha na kita.
Ah.
Namumukha ko sa iyo boses mo.
Ah, yung busis. Tatay, aray ano mo? Aray yung kutkutin, aray tinapay. Kaya mo tatay.
<laughs> Parang hindi na rin nag-abala pa ay.
Aray kaunting, aray mga grocery tatay. Iyo. Oo ah. Maigi mo rin, kung wala akong dahon. Tatay, aray pansit oh.
Hala, hala, sige. Kayo ba?
Oo, tatay, salo-salo. Alam mo tatay, ang mga namiss ko ang aking lulo. Magsasaka din ang aking lulo.
Ang tatay mo ay nakita ko lang sa vlog pero mataas yan. Mataas ano?
Mataas sa lalaki, mataas pa sa akin.
Ako nga, nakikita ko.
O tatay, pag gusto mong suka.
Oo, hala, sige.
Tapos, ang mga kaibigan ko tatay, lumaki ako sa, kumbaga ako'y 15 anyos, ang mga kaibigan ko, mga 50 na. Sa linang.
Baka nga, at nakikita ko ay yung mga nagkakarga ng niyog sa iyo. Ay, abay, ako pati bilib doon sa inyo.
Opo. Tatay, kuha na oh, pansit.
Ang habal-habal ang panghakot ng...
Tatay, ari, tamalis.
Oo, hala.
Barhuya yan, tatay, kumuha ka na.
Habal-habal ang panghakot ng kunay, ng
Motor po panlabas.
palay.
Oo.
Habal-habal ano. Eh, yung single na motor.
Ay.
Oo.
Oo, yun po ang panlabas ng ano ngayon.
Aba.
Dati kabayo at kami dati nangangarga. Ay yung tatay, di ba't ako'y galing abroad na matagal ako nawala din eh.
Sa abroad pa na papanood na namin ikaw.
Ah.
Yung nanguhuli kayo ng pusit.
Oo.
Yun na nga.
Naninig sila na ganun.
Oo.
Kung minsan ay nangunguha kayo ng mga palapong yan nung gaganda pa.
Yun na nga. Ay, oo, yun na nga, yung mga ukay-ukay.
Yung mga ukay-ukay na halos hindi pa nagagamit.
Yun na nga po. Oo, yun na nga po.
Yung pansit po, pansit.
Doon pala ang napapanood, doon pala ang ay napapanood na namin ikaw.
Ah.
Sa abroad.
Salamat po. Tatay, pansit. Kakain po, kakain po.
Hala, hala.
Okay po.
Ang tatay, ari pansit, uy. Tapos ay tamalis.
Okay.
Are na lang at ako'y busog pa naman. Are na lang.
Ay, yung mga tatay, di ako 10 taong nawala dito. Yung mga kaibigan ko matatanda, na iba na nawala na. Matay na ba yung mga kahangga ko?
Ah.
Kaya namimiss ko rin.
Na ano na sila tatay, wala na.
Mga ilang taon ng mga napatay.
Mga utsintahan na.
Ay, malaki na na.
Kaya po.
Hindi na rin nakakapagtrabaho.
Ay, hindi na po. Ay nung ako'y umuwi, mga hinahanap ko nga. Ay nawala tatay, nawala na.
Nawala na.
Kaya sabi kay ang bilis din ng ano.
Panahon.
Ah, sarap ang pansit, ang sarap.
Oo nga.
Ang pansit po.
Boy, yan ang sakay bumili ka sa bayan.
Tatay pasit, tsaka may marhuya pa tatay oh. Oo.
Ay, nagabala pa ay.
Ay, hayaan mo tatay. Masarap nga kakwentuhan yung mga... Ikaw tatay, simula sa pula ay nagsasaka.
Hmm.
Hmm.
Ako ay, dati tatay kong nagawa nito. Ay, tumanda na rin, namatay na rin.
Oh.
12 anyos pa ako kasama nun nila dito.
12 anyos.
Hmm.
Oo.
Kaya nag-aaral ako pero ako may napapasama lang ay tuwing pag walang mga Sabado Linggo.
Hmm.
Ganun. Ang hirap nga lang dito, ibitin sa tubig oh.
Nabibitin nga. Parang doon tatay natusok ang tubig sa baba, ano?
Oo, doon. Doon natusok sa ito, hawa mo wala pa rin.
Hindi ko pala yung mga halos isang mga 60 taon na din nagbubukid, ano? Kung 12 anyos.
Oo.
Ah.
Tagal na.
Ano na?
Taon na.
Pero alam mo, pag ikaw ay magaan ng trabaho, sa ano din, maiksi din naman ang buhay.
Oo. Saka ang iyong ako 7, pa 72 ngayong October.
Tamo ka tatay, ilang taon ka na? Oo, tamot yan, lakas mo pa.
Mm.
Ay baka yung
Nakakatay, pero ramdam ko ay ano, ramdam ko ay sumagal ako sa trabaho.
humina. Ah, oo nga po.
Sumagal, pero yung kun ay parang ayos lang. Pero sa pagtatrabaho sumagal. Yung nagagawa ko nung ako'y bata pa ng maghapon, yung karkula ko maghapon yun, hindi ko na kayang gawin ngayon.
Hmm. Hmm. Ano pala yung dati yun?
Ganyan galing sa gobyerno. Yung, oo.
Yung 3-7 o pares pa tayo ng binhi.
Tatay. Patay tatay.
3-7.
Ganyan natin ang binhi ko, 3-7. Baka pala tinagpangitan noon sa lakawan noon. Na doon ako ah.
Baka nga, oo, ay ako din kumuha.
Yun na nga.
777 at saka dalawa yung nga kaya, isang engine ta.
Hmm.
Saka 777, yan ang tanim ko.
Yun na nga po.
Ay, kayo ba nasa Lakawan din ang kumuha?
Hmm, kumuha din po. Hindi, ang dami naman tao po.
Nung ikay uuwi na. Ang maganda na ikay uuwi na. Ikay nakasakay, sabi ni Ayan, dati nasa Tiaong, sa kaya ang punta ni Kaisan. Sa kaya ano kayang bayan? Ano kayang bayan ang tinitira?
Pupuntahan.
Oo, pupunta ka, nasa kanila. May nasa Tiaong naman, may nasa gulang-gulang na. Sabi ko, aba, ay, parang patayabas na, mami, nasa Tayabas na.
Oo.
Sabi nung asawa mo ba yung kasama nung ay, narito na tayo, sabi ni Ay, abay, Tayabasin niya ata si Kaisan na.
Oo, opo.
<laughs> Sabi gano'n.
Oo. Iyo tatay, isasabit, baka langgamin.
Oh.
Sako, ilagay mo sa sako tatay.
Ah. Diyan lang sa may siyanga. Sanga.
Sinasabi na walang langgam doon.
Hmm.
Doon tatay, kaya.
Doon tatay kami kukuha ng kuhol.
Saan?
Doon sa iyong...
Ay, hala, hala, oo, kumuha na kayo. Inyong lulutuin. Ay, sa inyo walang kuhulay, ano?
Oo ah.
Wala po.
Tatay sa amin eh walang kuhol. Gawa ng pag-ong. Dati pagkakadami.
Oo. Ayun, napapanood ko rin sa vlog na ikinanghuli na pag-ong.
Inuumay kami. Pagkadami pag-ong doon. Ang nakawala tatay ng kuhol, pag-ong.
Dito naman ay may pag-ong, kaso lang,
Pati linta. Linta po, wala rito.
madalang. Madalang doon sa inyo, marami.
Wala po.
Ah, wala.
Dati marami. Nawala na po.
Wala na rin po.
Nawala gawa ng pag-ong kinakain tatay. Doon tatay kami kukuha. Doon tayo sa mula sa labak.
Hmm.
Ikaw ba pauwi na tatay o maya-maya pa?
Dati yan ay maya-maya pa.
Ay, oo. Isabit mo muna tatay maigi ha at
Oo,
Baka po nang
baka
di lalagay.
gamin.
asuhin. Tataas mo. Doon tatay kami kukuha.
Oo, ya, kumuha na kayo. May paburgas na babawas-bawasan.
Oo. Baka tayong bunga ng kalamansi mo tatay.
Dahil. Baka malang kilo niyan.
Hindi lang ako naabot. Yan, makakaabot ka pag ganyan ka kapino.
Ah.
<laughs>
Hindi makalaki.
Ay, siya nga. Tatay kami dire-diretso na. Paalis na kamay.
Ay, hala, sige.
Salamat ha.
Salamat po.
Salamat eh.
Oo, salamat tatay.
Sige po.
Thank you.
Baka ikay makakasalubong kulay.
<laughs> Ah, ay, kikilalarin mo agad ako, hindi kita kasi
Sige tatay Ide.
Pidil.
mapansin.
Ah, sige po ta.
Medyo alam mata ko, medyo malabo na ay.
Ay, sige po tatay.
Ikaw ang unang babati pag tayo magkakasalubong.
Ay, oo, sige po.
Oo, sige.
Sige, salamat din po. Yan, si tatay nandun na po, nagtatabas pa, yan ang sipag. Sabi ko nga, huwag titigil po sa trabaho at malulupog. Kaya yung iba, nabalik sa pagbubukid. Dahil gusto nilang humaba pa ang buhay.
Laging pawisan na eh.
Pawisan lagi.
Umulan uminit.
Ilan taon na nga si tatay?
72.
72 ba? 74?
Pa 72.
72 po. O, nagbubukid pa po.
Tatakasin to ah.
Oo.
73.
Ah, mga kaisan, kukuha po tayo ng ano, ng kuhol po. Sa amin po, yan ang dami nito. Humingi po tayo kay tatay doon. Tsaka dito kay na kuya.
Ano tuloy no?
Kuhol po, yun po bang building kuhol? Ito po, inaadobo po ito sa amin. Ay dini po. Ano, ipapain po natin sa dalag. Yan ang sarap po nitong adobuhin. Dati inaadobo namin sa tuyo. Ah.
Are po yun, are.
Yan.
Yan, nagapang.
Ari oh. Ari mga kaisan. Siguro ay nakakapag-adobo sa tuyo po kayo nito. Ito po. Ang kukuhanin po ninyo nagapang at baka po naman inisniltil yung iba.
<laughs> Nadadali.
Ah, makikita po niyo yung San Pedro.
<laughs> Yuy.
Ito naman po, purhisyo daw. Purhisyo po ito sa ano? Purhisyo po ito sa
Punla.
punla, kinakain po. Pero sa atin, swerte pa rin tayo, wala na. Ito oh.
Eh, siguro po pag marami ang makukuha natin, ay aadobohin natin pagkakaunti, papain po sa dalag yung iba. Ito. Sarap po nitong adobo.
Dami pala dito.
Dami. Ayun. Ang itlog naman ito. Mga kaisan, ito naman ang itlog nito. Ito. Ito po. Yan po ang itlog niyan. Ay, ito, lalaki oh.
Saan?
Yan. Yan ka lang utol. Lalaki oh. Yun oh.
Hindi man natin ito malalim ang tubigan ano.
Hindi. Konti.
Nainit na ano. Kagandahan dito, walang kito.
Ha?
Wala namang kito ano.
Wala.
Kaganda ano.
Ang dami. Hanggang dito yung kay tatay oh. Ito eh. Yan mga kaisan. Kakaunti po ang nakuha namin at nilason daw po. Ay ipapain na lang po namin sa ano? Sa dalag po mamaya. Dadayo po kami ay. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Yan si Kautol po, ang ating pong cameraman.
Salamat po.
Salamat po.